Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March thirty-one, twenty twenty-five, Lunes sa ikaapat na linggo ng apat na pung araw na paghahanda. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias, chapter sixty-five, verses seventeen to twenty-one. Ang sabi ng Panginoon, ako ay lilikha isang bagong lupa't isang bagong langit. Mga pangyayaring pawang lumipas na ay di na babalik. Kaya naman, kayo'y dapat na magalak sa aking nilalang. Yamang nilikha ko itong Jerusalem na ang aking pakay, maging kalag-, kagalakan ng mga hinirang. Ako mismo'y magagalak dahil sa Jerusalem at sa kanyang mamamayan. Dooy walang panambitan o kaguluhan. Dooy wala ng sanggol na papanaw. Lahat ng titira roon ay mabubuhay ng matagal. Ituturing pa rin na kabataan pa ang edad sandaan. Ang hindi umabot ng gulang na ito ay pinarusahan. Magtatayo sila ng mga tahanang kanilang titirhan. Sa tanim na ubas ay sila ang aani. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Makalipas po na ating pong ipagdiwang ang kahapon, no, ikaapat na linggo sa panahon ng Kwaresma, at yung ating nga pong mensahe na naibahagi ay patungkol nga sa paanyaya ng Panginoon na tayo ay magbalik loob sa Kanya at tayo ay makipagsaya, no, kung paanong uh, nag-imbita at nagyaya ng kasayahan ang isang ama na binalikan ng kanyang anak na lumayo, na nagkasala. At ganoon din, no, nagpapatuloy tayo sa mensaheng ito ngayong linggong ito. Na ngayong Lunes, sinasabi nga dito, lilikha ang Panginoon ng uh, bagong langit, no? Bagong lupa, bagong langit, kung saan, kumbaga, anuman ang mga pangit na nangyari uh, noon o nakalipas, ay papalitan niya na ito ng mga bagong karanasan, ng bagong um, mga alaala, no, na atin pong talaga namang uh, hindi na makakalimutan. At ito, ito yung uh, kagalakan ng Panginoon, no, para sa kanyang bayan, na siya mismo ang nagligtas, siya mismo ang uh, nagdala, no, sa isang lupain na sagana, isang buhay na kasiyasiya. Kailangan lang talaga natin po na manatili sa Kanya at patuloy na tanggapin ang Kanyang paanyaya na magbalik sa Kanya. So ngayon po na papalapit na tayo, no? Halos dalawang linggo na lang ay ang pagdiriwang na ng Misteryo Pascual. At nawa, no, sa panahong ito, tayo po ay uh, mabigyan ng kalakasan na makapagbalik loob sa Diyos. At yung, yung karanasan natin, no, na sa tuwing tayo po ay lumalapit sa Kanya sa pamamagitan ng pangungumpisal, dahil sa pangungumpisal, inaamin natin ang ating pagkakasala at ito ay inihingi natin ng tawad. At hindi naman po tayo nabibigo dahil natatanggap natin ang pagpapatawad mula sa sakramento ng kumpisal. Kaya kumbaga, no, yung, yung senaryo, pag pumasok tayo sa isang kumpisalan o lumapit tayo sa isang pari para magsisi, yung lumang tayo ay napapalitan pagkatapos po na matanggap natin ng uh, pagpapatawad, yung absolution na ibinibigay sa atin. No? Bagong ikaw na, sisimula ka na ulit, no? Kumbaga, uh, bagong buhay, uh, kung, kung ano man ang mangyari pagkatapos ito ay simula na naman yon. Huwag natin, uh, kumbaga, ibibilang yon sa mga bagay na nagawa na natin dahil para sa Diyos, tapos na yon, simula tayo ulit. Kaya huwag niyo pong sasabihin, no, na magkakasala naman ulit, gagawin ko pa rin naman ulit, dahil panibagong ano na yun, no? Panibagong simula na iyon. At alam ng Diyos, no, ang ating kahinaan, ang ating limitasyon. Kaya hindi rin naman siya nagsasawa, no, na maggawad ng pagpapatawad sa atin. Muli, ang paanyaya sa atin, makinig tayo sa Panginoon na siyang nag-aanyaya sa atin na magbagong buhay, na siya rin namang magbibigay sa atin ng panibagong buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.